Pag hindi po ito nangyari, Madam Chair, I will be left with no choice, Madam Chair, but to move to defer the budget allocation of the DOH for the year 2025 at the proper time during our plenary deliberation.
Sa pagdinig ng Committee on Appropriations para sa budget ng Department of Health sa 2025 noong Miyerkules, September 4, hinimok ni Agri Party List Congressman Wilbert Manoy Lee ang DOH at PhilHealth sa panibagong 30% increased benefit cover nito para sa mga miyembro. Tinanong ng kongresista sa kung paano naaprubahan ang mga benepisyo para sa mga miyembro ng PhilHealth at saan ba napupunta ang napakaraming pera ng ahensya.
Napakalaki ng pera ng PhilHealth, no, Madam Chair, no, na naka-invest. Kaya gusto ko na pong itanong dito, Madam Chair, no, kung ang dapat ba na tawag sa PhilHealth ay PhilHealth o baka kailangan po itong tawagin PhilBank o baka mas angkop na na ang pangalan nito ay Filinvest na lang, no? Kaya napakarami pong pera na naka-invest.
Sinagot ito ng Vice President for Quality Assurance Group ng PhilHealth na si Dr. Francisco Z. Soria Jr. at sinabing mayroong tatlong hakbang na kinokonsidera ang ahensya sa pag-roll out ng benepisyo ng mga miyembro. Una umano dito ang Benefit Package Development Process ng PhilHealth na nagsasaad na bigyang prioridad ang mga benepisyaryong may sakit at nasa financial risk protection.
Sa proseso po ng benefit package development ng PhilHealth, nauna po dyan yung prioritization ng mga benefits based on burden of disease criteria, financial risk protection, and equity.
Pagkatapos, aalamin ng PhilHealth kung anong gamutan ang kinakailangan ng benepisyaryo, tsaka nito susuriin kung magkano ang amount of benefits na babayaran ng PhilHealth at ipapasa sa Executive Committee para maaprubahan.
After that po, we determine the standards of care for the specific illnesses that are identified, and we do costing analysis to determine kung ano yung kailangang amount ng benefits na kailangang bayaran ng PhilHealth. After that po, we do budget impact analysis through the Office of the Actuary ng PhilHealth before it is submitted to the Executive Committee of PhilHealth and eventually the board for their approval.
Nilinaw pa ni Soria na ang tatlong hakbangin na nabanggit upang maaprubahan ang benepisyong makukuha ng miyembro ay mabusising kinukonsulta sa internal at external stakeholders at sa DOH.
In each stage po, we do a consultation with stakeholders, both internal and external stakeholders, especially the members, the providers, and DOH, mga Related agencies po.
Muling nagbato ng katanungan si Congressman Lee at kwinestyon kung ano nga ba ang papel ng DOH sa PhilHealth. Tugon naman ni Emmanuel R. Ledesma Jr., President and Chief Executive Officer ng PhilHealth, bahagi aniya ang DOH sa pag-evaluate at pag-aaral sa kung ano ang matatanggap ng mga benepisyaryo sa ilalim ng Benefits Committee.
We have a benefits committee which evaluates and studies, no? It's called the BENCOM. It studies all of these and then it's eventually it's the DOH po currently who chairs the benefits committee po. It's chaired by Doc Albert Domingo of DOH po.
Nagpatutsada naman ang kongresista sa pagsasabing,
I wonder why health benefits remain at the back burner of the country's healthcare agenda.
Ipinunto rin ng mambabatas na para saan pa umano ang Department of Health kung ito ang chairperson ng Benefits Committee ng PhilHealth kung hindi naman mataasan ang benepisyo ng mga miyembro kahit na bilyon-bilyon ang pera ng ahensya.
Why can't we significantly increase our benefits kahit na bilyon-bilyong piso ang pera ng PhilHealth? Para saan pa po na chairperson ang DOH sa Benefits Committee na ang layunin ay suriin at magmungkahi ng pagpapalawak ng mga benepisyo na binibigay ng PhilHealth?
Hinimok muli ng kongresista ang DOH bilang chairman ng Committee Benefits sa panibagong 30% increase across the board benefits ng PhilHealth at isama na rin sa dagdag benepisyo ang iba pang health services.
As the chairman of the BENCOM and PhilHealth, to have another round of 30% increase in all benefit packages and include, matagal na po ito, Madam Chair, MRI, PET scan, CT scan, and all other diagnostic tests in the urgent care packages of PhilHealth. Idagdag pa natin dito, Madam Chair, at ang iba't ibang klaseng sakit sa cancer na kung saan hindi po pwede ang installment na gamutan.
Nagbabala naman si Congressman Manoy Lee na kapag hindi naisakatuparan ang mga napag-usapan sa budget deliberation, kikilos umano siya upang pigilan ang 2025 budget allocation ng DOH.
Pag hindi po ito nangyari, Madam Chair, I will be left with no choice, Madam Chair, but to move to defer the budget allocation of the DOH for the year 2025 at the proper time during our plenary deliberation.
Ipinangako naman ni Ledesma na magkakaroon ng another 30% increased benefit ang PhilHealth bago matapos ang taon at aabot na sa kabuuang 60% ang coverage ng ahensya.
I can commit to this honorable committee that it will happen on or before Christmas Day po. So before the year ends po, we will have another round of 30%.
Ang kakulangan ng PhilHealth sa pagbibigay ng benepisyong laan sa mga health services na hindi karaniwang natatamasa, lalo na ng mga mahihirap, ay matagal nang dinadaing ng mga Pilipino. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.